Wow! Hello na naman, mga kailongga. Andito naman po tayo sa bagong recipe po natin. O ano? O, dahil araw-araw tayo gulay, eh, syempre mag-isda naman daw tayo, no? So, itong isda na binili po namin kanina dahil araw po ng tinda doon sa Sibsib, abay, ito nga po, mga kailongga, ho. Ito yung tawag po namin na burot dito. Ewan ko nga sa ibang lengguwahe kung ano to. Ayan. Bali, niramihan ko po siya ng kamatis. So, hindi ko po alam kung anong tawag nito. <laughs> Basta, lagi ko po itong, ano, palagi ko po itong niluluto. Yung kinamatisang adobong isda, siguro. Siguro. And syempre, meron po tayong, ha, bahaw. Oh, yung bahaw ko po, meron pa pong subay. <laughs> Kung nakikita nyo, may subay po, subay po po iyan. Ay, ewan ko ba yung mga subay diri sa amon balay ba, no? So, yung lasa po nito, eh, masarap. Meron din po tayong nilagay dito, mga kailongga, na pechay. Ayun, dahon po ng pitsay. Dahon sang pitsay ba, kumbaga sa Ilonggo. Mga hindi da nakaintindi sa Ilonggo bawa. Ti dali, mga kailongga, makaon na ta. Huy! Parang escabeche style. Uy, ang sarap, oh. Yun. Uy, ang sarap. Daming bahaw makakain natin. Agoy. And syempre, may isda po dito. Ayan. Hatiin lang natin yung isda. Ay, ang sarap, mga kailongga, oh. Ayan. Nakabili na ako ng isda kanina sa halagang 100 pesos, apat na. Apat na kabilog sini. Di ba? Hoy, magkinamot kita kay mas namit magkinamot. So, diri nga video, i-cut ta na diri, mga kailongga, kay kita mangamuyo. O, dali na, mga kailongga, kaon na gid kita. Tilawan ta ning aton ginluto. Hoy! Paano gid ni kanamit? Namit gid. Mapapagana yung kain mo. Maraming kamatis. Uy. Masarap sa Ilongga. Sobrang sarap. Isda. Sino yung hindi mahilig sa ano? Mga kamatis, mga gulay, diba? Kahit na ito, ganito po yung luto ko, mga kailongga, eh. Alam mo naman, di pa rin nawawala yung gulay ba? Lalakot, kumbaga sahog, kumbaga sa Tagalog, abay sa Tagalog ng sahog, sahog siguro na. Namit gid. Namit.
Baw, gaaso-aso pa. Masarap itong sarsa niya, mga kailongga. Ay. Alam niyo ba na kamatis, eh, number one na paborito ko. O, namit gid ni himuon sawsawan kamatis. Bisan sud-anon lang gani, pwede ni. Namit gid ikamot kaon ba. Tan-awa nyo bala ang ginpangpungko ko. <laughs> Feel at home gid, no? Namit magkaon, abi mo na yung pasada. <laughs> Dito po kasi sa amin, malayo yung dagat. Kaya yung isda medyo mahal at saka hindi na presko. Maliban na lang doon kung may mga fish pond dito, tilapia, ganun, kaya malapit lang. May sarili kang fish pond, pwede. Presko isda. Namit ang gulay. Te, hasta diri na lang kita, mga kailongga. Follow for more!